Ibinahagi ng magkapatid na sina Cheerful at John Paul Baylon ang kanilang kwento ng pananampalataya sa programang Count Your Blessings sina former Governor Cherry Domingo Umali at Dr. Kit de Guzman. Sa kasalukuyan ay abala si Ms. Cheerful bilang isang public school teacher habang si Mr. John Paul naman ay kakatapos pa lamang mag-aral ng kursong Bachelor of Science in Tourism Management. Ayon sa magkapatid, nagsimula ang kanilang pagkilala sa Diyos nang imbitahin sila ng kanilang labandera na dumalo sa isang Encounter God Retreat.
Ako naman, sabi ko, wow, parang maganda sa simbahan yun kasi marami silang mga ganap, mga conferences, laging may mga mentoring, ganyan. Try natin, sabi ko po sa kapatid ko, sa iba ko mga kapatid. So ayun, nag-umpisa po na nag-attend kami. First attend po namin talagang naranasan po namin ang Panginoon. Kaya hanggang ngayon po ay nagpapatuloy po.
Simula noong makakilala sila sa Panginoon ay malaki ang naging pagbabago sa kanilang buhay, partikular na kay Mr. John Paul na dating napasama sa barkada, nagkaroon ng bisyo, walang direksyon at pangarap sa buhay.
Alam niyo po, from walang pangarap na wala pong talagang hilig sa pag-aaral, ako po ay nakakilala sa Lord and ako po ay bumalik po sa pag-aaral. Napakalaki po ng pagbabago, ng transformation. From walang hilig sa pag-aaral, naging consistent po ako sa aking school sa pagpasok ko and honor student pa rin po.
Samantala, ibinahagi ni Ms. Cheerful ang kanyang karanasan nang magtiwala siya ng lubos sa Diyos nang kailangan niyang makapasok bilang guro sa isang public school upang matulungan ang kanilang pamilya. Hindi niya inakala na matatanggap pa siya dahil patapos na ang school year, ngunit naniwala siya na walang imposible sa Panginoon. Itinuturing ng magkapatid na ang pagkakatanggap ni Ms. Cheerful sa public school ay isa sa mga pinakamalaking biyaya na tumulong sa kanilang pamilya at patunay na walang hanggang pagmamahal at kabutihan ng Diyos sa kanilang buhay.
Tayo po ay nag-aral dati, nung tayo po ay nag-aaral. Ang pangarap talaga natin ay makatulong sa family natin. So, our family is our first ministry. Kaya dapat lang po talaga na, alam niyo po, bilang anak, ito po yung makakapagpasaya sa atin na bilang anak, matulungan po natin yung ating pamilya.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.